Number one, I already issued a statement. In fact, I think I sent you one.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Sinagot, sinagot ko lahat yung mga issues na ni-raise ng uh, President Marcos. Number one, sabi niya, it's doomed to fail. I beg to disagree because no idea is doomed to fail unless this passes through a crucible, a crucible of debate. Kailangan pag-usapan yan para malaman mo kabutihan yan, anong hindi.
Mm. If it's possible or not. Mm.
Malalaman kung ito'y mabibigo o hindi. Number two, ano pang sinabi niya? Ang sabi niya ay ito raw ay labag sa saligang batas.
Mm.
Sabi sa saligang batas na labag yan. Ang nakalagay sa saligang batas, ikaw may karapatan magpahayag ng iyong damdamin, iyong ideya.
Mhm.
In fact, pwede ka ngang magpahayag ng mga reklamo mo sa gobyerno. Di ba?
Mm.
Oh, iyan ang sinasabi ng saligang batas. Tapos nabanggit niya rin about rebellion, na bawal yan. Unang-una, yung mga sinasabi ng mga taga-Camiguin na mag-ama, na sedition daw yon at ni Presidente ngayon, parang, pina, parang pinapahiwatig niya na rebellion yan. Hindi po, kasi yung krimeng sedition at rebellion ay merong definisyon sa Kodigo Penal. At ang sinasabi, sedition is a tumultuous and public uprising of persons. Eh, wala na po yan.
Hmm.
Eh, nagpahayag lang siya. At ideya lamang nga ang pinalulutang niya. Ideya pa lang yan. Wala pa.
Mm.
Rebellion. Rebellion is an uprising against the government. O wala naman nung sinasabing gano'n. Pangala- pangalawa, yung pong pag-aklas na sinasabi, yun ay merong, merong precedent sa ating kasaysayan. Nandyan yung Singapore, umalis sa Malaysia. Nandyan yung Kosovo, umalis sa Republic of Serbia. Nandyan ang East Timor, umalis po sa Indonesia. At ito ay nakabatay sa prinsipyong self-determination, which is katutubong karapatan ng isang grupo ng mga tao sa isang bansa na maging uh, malaya po sila pag yung kanilang mga mithiin, yung kanilang mga pangangailangan ay hindi natutugunan ng bansa, ng pamahalaan na nagpapatakbo ng bansa. At yan po ay kinikilala. In fact, yung problema doon sa East Timor, dinala yan sa ano eh, dinala sa Supreme Court ng, kung hindi tayo nagkakamali, Canada.
Hmm.
At palaging sinasite yun. Sinasabi ng Korte Suprema na hindi prohibited, hindi, hindi, hindi pala sa ano, hindi sa Canada, kundi sa International Court of Justice. Sinabi,
Mhm.
Mhm.
there is, it is not prohibited under international law na ang isang grupo ay mag uh, Magdeklara gusto nilang lumaya sa bansa. At saka huwag po natin kakalimutan ha, na yung sinasabi rin ng dating presidente, ng Presidente Marcos Junior na sabi niya, I will not allow uh, a square inch of this territory na mawala. Eh, yung pong, yung, yung salitang yon, yun ay applicable pag dayuhan ang kukuha ng
Mhm.
Mm, ng teritoryo.
Pero ito yung mga Pilipino ito, hindi kukunin, kundi magdideklara lamang sila ng kanilang uh, kalayaan. Kasi tinutugunan ang kanilang pangangailangan.
Mhm.
O, hindi po applicable yun.